Hello guys! Magandang tanghali sa inyo. So, meron na naman ako i-share na video ni ate guys na, na hindi daw namin afford yung manok dito. Naku, ma- manok lang yung pag-uusapan. Araw-araw kumakain kami ng manok dito. Kaya kayo na po yung bahala kung humusga kay ate. Ano masasabi nyo dito kay ate? Naku, ako talaga, sarap niya inudnod. Sa Nidoro ay pakain yung buong manok sa bibig niya para malaman niya. Ayan guys, ito yung video niya guys, panoorin.
Uy, magluto ko. Di ka kakaon ani, day. Okay ra ka nang makakaon ani ka ng mga dato. Nya ikaw, day, katabang man ka dira. Di ka kakaon ani. Kay mahal. Mahal ang manok diri. Di ka kakaon ani. Ako kay kakaon man ko ani. Wa may problema. Ikaw, katabang man ka dira. Taga-kuskus og C R, taga-kuskus og anidoro, tagaluto dira, tagalaba. Nya ako, higda ra. Nya kani, di ka kakaon kay mahal. Di jud ka kakaon ani kay mahal. Kay katabang man ka diha. Di ka kakaon. Ako, makakaon ko. Kay dili ko katabang. Ikaw, katabang man ka dira. Salin na lang ni imuha. Salin. Hmm? Kasabot ka? Di ka kapalit ani kay mahal. Kay katabang man ka dira.